Samantala, ang P N P mahigpit na binabantayan ang programa ng mga pro-Duterte sa EDSA Shrine. Alert status ng P N P nananatiling nasa normal level. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigpit na binabantayan ng Philippine National Police ang ginagawang pagtitipon-tipon ng mga Duterte supporters sa EDSA Shrine. Ayon kay P N P P I O Chief Brigadier General Jean Fajardo, nananatili sa normal level ang alert status ng pambansang pulisya. Wala pa raw pangangailangan na itaas ito kaugnay ng mga kaganapan ngayon sa EDSA Shrine na malapit lamang sa Kampo Crame. Pero ayon kay Fajardo, ibinibigay na nila sa N C R P O ang discretion sa pag-a-adjust ng kanilang alert level status. Patuloy na nagbabantay ang mga pulis sa paligid ng shrine upang matiyak na hindi makakaabala sa daloy ng trapiko ang ginagawang programa at matiyak ang peace and order sa lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.